Hala. Natumba na yung puno dito. Ito guys yung kaganapan ngayon ng ano, bagyong Aghon dito sa amin sa Tayabas. Yung marami ng mga bagsak na ano, sobrang hangin kasi ngayon. Ayan. Keep safe po sa inyong lahat guys. So, ang bagyo dito. So, super lakas po. Ito lang po ako sa may bintana kasi mahirap pong lumabas. Sobrang lakas ng hangin. Ayan. Ayan po, medyo humupa na ang bagyo dito. Ayan ang kinadatnan ng paligid ng aming bahay. So, ito. Ayan. So, ingat po kayo mga kapatid, mga kabayan. Ingat po kayo. Ayan. Na ang bagyo. Ayan.
So, ito na guys yung kalagayan ng bahay namin ngayon. After ng malakas na hangin at malakas na bagyo at malakas na ulan, yung mga sinampay namin. Kalalaba lang namin kahapon eh. Ganito naman yung nangyari. Hindi namin sukat akalain na ganito. Yan yung aking mga hardin na nasira na rin. Ayan. Dahil napasok din kami ng ampiyas at ng ulan, ayan yung bahay namin. Para kami, hindi namin alam kung saan ilalagay yung aming mga gamit. Ayan, ang dingding namin ay inabot na rin ng ano, tubig ulan. Grabeng bagyo talaga itong inabot natin. Ayan guys, sa liit ng bahay namin talagang pinasok pa rin siya ng tubig ulan. Ngayon tinabawasan na ni Errol ang ano, basura. Ayan ang nangyari dito sa daming mangga.
Sira-sira ang mga sanga.
Bagsakan ng mga mangga. Ang dami nang nasimot. Sayang ang mga saging. Ang aking balinghoy, ayan. Ang aking hardin nasira.